Positibo ang pananaw ni former President Fidel V. Ramos sa magiging resulta ng kanyang pagpunta sa Hong Kong bilang Special Envoy ng Pilipinas. Layon ng dating Pangulo na mapanumbalik ang pagkakaibigan ng dalawang bansa tulad noong panahon na malaya pang nakapangingisda ang mga Pilipino sa Scarborough Shoal. Narito ang hataw na balita ni Ferdy Petalio.
We are here on a mission of goodwill.
Nagpatawag ng press briefing si former President Fidel V. Ramos sa Konsulado ng Pilipinas dito sa Hong Kong sa kanyang unang araw ng pananatili sa bansa. Si F V R ngayon ang naatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang Special Envoy ng Pilipinas sa China upang makipag-usap kaugnay sa problema ng West Philippine Sea.
That uh, I have always been a very optimistic person. Always uh, looking for the best uh, results, or what we call in Boao as a win-win. Win for both sides. Uh, but, uh, of course, uh, that also depends on the attitude of the Chinese officials.
Hindi idinetalye ng dating Pangulo ang kanyang gagawin maliban sa pakikipag-usap kay Wu Shicun, ang kasalukuyang namamahala sa think tank na National Institute for South China Sea Studies na nakabase sa Hainan. Sinabi nito na uumpisahan niya ang kanyang trabaho sa pamamagitan ng pagpapagaan ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa.
But my job is to look for some old friends who have links to uh, the uh, high officials in Beijing, although most of them have, have retired. So uh, that's the way it's going to be. My job is not to negotiate, but to help pave the way, break the ice, so to speak, and rekindle the friendships that we had during my time with the People's Republic of China.
Isa sa hinahangad ng dating Pangulo ay muling maibalik ang kalayaan ng mga Pilipinong mangingisda sa Scarborough Shoal na karagatang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ferdy Petalio, U N T V News and Rescue, Hong Kong.